Under the rules, you have one day.
No, don't give me that
No, don't then, pare, pag lugar mo, ilang beses ka nakiusap sa akin eh. No, huwag mo ako sigawan. Ilang beses ka rin nakiusap pa. Hanggang doon na. Nag-abroad ka pa eh. Anong gusto mo? Anong gusto mo? Oh, ano na gusto mo?
Halos magpang-abot sina Senador Alan Peter Cayetano at Senador Juan Miguel Zubiri sa sesyon ng Senado kagabi. Nang lalong uminit ang sigawan, inawat na sila nina Senador JV Ejercito at Senate Sergeant at Arms Roberto Ancan. Tumakbo naman si Senadora Pia Cayetano at niyakap ang nakababatang kapatid.
Ay, sindak ka na sindak dito eh. Bakit? Sisigawan mo ako ng pakialam mo. Wala akong pakialam sa bumoto dun eh.
Sinabi mo yun, just Gusto mo ipapa ano mo kami?
Interest mo lang iniisip ko eh. Sabi ko, ano sabi ko sa'yo? Sabi ko, pare, baka pwede makiusap. This is too important.
Ang pinagtatalunan ng dalawang senador, ang Senate Concurrent Resolution No. 23 na iniakda ni Cayetano para sa tinatawag na mga Embo Barangays o Enlisted Men's Barrios. Ang lugar, dating sakop ng lungsod ng Makati, pero sumailalim sa isang territorial dispute at sa desisyon ng Korte Suprema noong 2022, inilipat ang jurisdiction sa kanila sa lungsod ng Taguig. Gayunman, wala pang batas na nagsasaad kung saang congressional district sa Taguig kasama ang Embo Barangays. At habang wala pa ito, sinabi ng COMELEC na hindi makaboboto ang mahigit 200,000 rehistradong botante doon para sa kanilang congressman sa darating na eleksyon. Sa sesyon kagabi, hiniling ni Cayetano na talakayin ang resolusyong nagmumungkahi kung saang distrito isasama ang bawat Embo Barangay dahil urgent daw ang sitwasyon at malapit na ang filing ng Certificate of Candidacy. Pero kwinestyon ito ni Zubiri.
This was not in the daily agenda, and this particular issue is on the disenfranchisement of these 10 EMBO barangays. However, Your Honor, I'm trying to get in touch with our colleague who is from Makati, and I do not know, does this have any implication to Senator Binay's representation?
I can state for the Record, Mr. President, it has nothing to do with Makati anymore because all of these barangays are now under Taguig, being administered by Taguig, and the problem is they'll not be able to vote for any.
May I ask for just a 1-minute suspension, she's calling. 1 minute suspension lang, Mr.
At dito na nagsimula ang hamunan at mainit na pagtatalo ng dalawa. Pagbalik ng sesyon, kalmado na ang dalawa.
If I raised my voice, it's because, it didn't have to go that way, and I apologize if I raised my voice. Okay? Ang akin dyan, if it will help you, maybe we can pass this, we can take it up tomorrow.
We did give due courtesy to Senator Nancy, even if this involves barangays that are no longer part of Makati, but because the chair thought it used to belong to Makati, we cleared it with her. The response was, she can confirm or deny the same tomorrow. It has nothing to do with Makati because it has everything to do with Taguig.
1998 ko pa kasama si Senate President Zubiri. So siguro we're entitled one heated argument, which is tonight.
Sa huli, nagbati at nagyakapan ang dalawang senador. Inadopt na rin ng Senado ang resolusyon na hindi naman isang batas kundi naghahayag lamang ng sentimiento ng mga senador. Kanina